Ay, naubos na. Nalamig na 'to, eh, naabutan ng lamig yung kape ko. Wala na talaga, walang kainit-init na.
Narciso Olalo, August 25, 2025. Mensahe ng Diyos. Habang nag-computer ako sa umaga, bigla ko naiisip kung itanong sa Diyos kung anong masabi niya sa ginawa ni Bongbong Marcos na inilahad niya na may corruption sa flood control project sa panggobyerno niya. Nagpatuloy lang ako sa pagbabasa sa comment sa Zoom at sa isang sandali, bigla ako inaantok. Kaya nagpasya na lang ako na pumikit habang nakaupo sa upuan, sabay nakaidlip ako. Ito ang mensahe. Habang nakatayo ako sa isang kalsada, biglang may isang kotse, kulay pula na dumaan ng mabilis at sinundan ko ito ng tingin. At pagdating sa unahan, may nakita akong isang bus na nakaparada. Pagkalampas ng kotse, bigla itong lumiko kaya hindi ko na ito makita. Naisip ko na nasaan kaya pumunta. Naisip ko rin, baka sadyang ginawa lang niya para magtagpo ito sa likod ng bus dahil baka may mga taong humahabol sa kanya. Sabay nagising ako. Nakatulog pala ako ng mga 15 minutes sa upuan. Ang mensahe ng Diyos. Ang paliwanag ko nito, gagawin ko sa gawin kong Zoom meeting sa linggo, August 31, sa regular Zoom na ginagawa ko sa last Sunday of the month, 9 a.m. oras sa Pilipinas.
Hindi magtagpo yun, magtago yun, magkuble sa likod ng bus, yun yun. Minsan kasi 'pag nagsulat ako, hindi ko na nire-review. Minsan antok na antok ako, tamad na rin ako mag-review, baka ano napindot sa kamay ko, iyon na yun. Kaya hindi rin ako nag-e-edit 'pag nalaman ko kasi na mukhang ini-edit lalo na sa trahedya. Kaya may mga post ako na nagmali-mali spelling kasi hindi rin ako nag-e-edit. Kasi alam mo 'pag ini-edit mo, yung date sa under, sa ilalim ng pangalan mo, lumalabas doon na edited. Kaya kung ano man yung inedit mo doon, tulad ng trahedya, masabi na ng tao, "Ay, edited yan, oh, binago niya yan." So, kaya hindi ako nag-e-edit mula noon pa. So, yun yung ginagawa ko. Kahit alam kong nagkamali ang spelling, hayaan ko na kaysa lalabas yung edited. Kasi yun yung magpatunay na nauna ka sa petsa, sa pangyayari. Kaya lahat general na, hindi ko na ini-edit yan.
So, baka may masabi kayo tungkol dyan kung anong ibig sabihin ng Diyos dyan. Total, may nandiyan ang flood control. Ang kukuha na ninyo ng kwento, yung kotse lang na kulay pula at saka yung bus. So, i-relate niyo sa flood control. Ano connection doon sa kotseng pula at saka yung sa bus at sa tanong ko? Doon lang kayo, focus. Kung ano ibig sabihin ng Diyos doon. Tuturuan ko kayo ng magbasa ng mensahe ng Diyos kung kaya ba ng power of mind ninyo. Kasi ang power of mind ninyo, eh, Marites, Mirasol, yun yung karamihan sa inyo dyan. I-apply ninyo dito sa mensahe ng Diyos kung paano. Malaya kayo na malay ninyo, di ba? Bigyan ko kayo ng clue. Simple lang. Mag-focus kayo sa tanong ko sa Diyos tungkol sa flood control. Ngayon, anong connection doon sa kotse na pula na dumaan sa tabi ko? O anong connection doon sa bus? At doon napunta ang kotseng pula. Meron bang mga idea sa inyo? Pedro, smile ka. Parang may gusto kang sabihin, ha? Ha? So, sabihin mo na masada si Marcos. Driver na lang siya. Kaysa magpresidente siya. No, wala. Ako na lang. Kaya abutan tayo ng siyam-siyam. So, ayan. Ayun yung ano nga, senaryo na sa dami ko kasing nakita mga problema sa narinig mo sa social media. So, nagpasya ako magtanong kung ano masabi ng Diyos tungkol doon sa flood control. Doon, ang sasabi ko sa inyo, mag-focus. Ngayon, anong koneksyon doon sa kotse na pula na sa tabi ko na mabilis tumakbo? So, ibig sabihin ng Diyos dyan, ang driver ng kotseng pula, si Marcos. Oh, ang kulay pula, na simbolo ng galit. Ibig sabihin, naggalit-galitan siya na nagkaroon ng mga anomalya sa flood control. Ngayon, anong koneksyon doon sa pagtago niya sa likod ng bus?
Ano ba ang bus? Baka sabihin ninyo Manila Bus. Eh, anong kaibahan ng Manila Bus at saka Metro Bus? Sabihin naman ninyo, ang Metro Bus sinasakyan. Eh, ang Manila Bus, isip-isip din pag may time.
<chuckles>
Di ba? Eh, Manila Bus eh. So, isip-isip din pag may time.
Ah, money nilabas.
Manila Bus, anong ginagawa ng Manila Bus?
Vehicle, Brother Nars.
Hindi.
Money labas.
Labas ang kwarta, Kuya Nars.
Pag sinabing Manila Bus, ang money daw nilabas, so pantihan para hindi makita ang money. Eh, <laughs> tanong niya eh. Oh, yun ang kaibahan doon. So, dahil may bus, ibig sabihin, yung sa anong Tagalog sa binabas?
Bus.
Oh, binabas ba?
Binubulgar?
Binubulgar ba yun?
Oh, busted ka ganun.
Oh, busted. Oh, binabas. Oh, yun yung bus. Ngayon, anong binabas ang tao kay Marcos? Di ba? Yung mga anomalya, yung mga korupsyon niya, yung nangyari sa asawa niya na involved sa pagkamatay ni Tantoco, yung wala siyang nagawa sa 3 taon niya, yung mga kinuha niya ang mga flood control, o pa, anong kinukuha niya ang mga budget sa mga iba't ibang departamento, yung pagkahuli ni Duterte, siya isa siya sa likod, yung sa ano ni Sara, yung sa impeachment, isa din siya sa nasa likod, at marami pang iba na hinaing ng mga tao.
Ah.
Yun yung laman ng bus. Oh, ngayon, para matakpan yung lahat, mabaling ng tao, yun yung ginawa niya na ibulgar niya ang flood control na budget o anong nagawa, nangyari, para ang ano ng tao ma-divert doon at makalimutan ng tao kung ano yung nakalimutan niyang gawin sa taong bayan. Yun yung kinukubli niya. Kumbaga, isa din sa ginagamit niya na patibong sa mga tao. Anong patibong? Para bumalik ang bango ng tao sa kanya dahil nga may ginawa siyang pagbulgar sa flood control Na maghugas siya ng kamay para sabihin hindi rin siya kasama. Pagka inunahan niya ang mga kung mangyari na magkaroon ng investigasyon, eh siya ang nagbulgar, bakit siya sa isama? So, yun yung mga kwento dyan sa loob ng bus. Kung ano, di ba, makita kayo ng bus, maraming signboard dyan. O Cubao, Guadalupe, o saan man nakalagay dyan, mga address. So, yun yung sinasabi dyan, ang laman ng bus ng inano ng mga tao. Pinupuna ng tao sa kanya. So, para matakpan yung lahat, na wala siyang nagawa sa loob ng 3 taon niya, eh, kaya gumawa siya ng kwento bilang patibong din sa mga tao. Para pagdating ng eleksyon, eh, mabango siya. Pero iwan ko lang kung makuha pa nilang ipatibongan ng mga tao dahil nga sa nangyayari sa 3 taon at kitang-kita naman sa social media na yun nga, marami siyang palpak na ginawa sa taong bayan. Yun yung laman ng mensahe nun. Masimple lang. Kung isipin ninyo, kulay na putsing pula at may bus lang. Pero pag ipaliwanag ninyo yung sarili ninyo, marami kayong makikita kung bakit ginawa niya. So malinaw doon ano sa inyo? Kung sino yung hindi nalinawan, sabihin niyo sa akin. Hindi ba malinaw sa inyo yan?
Malinaw. Crystal clear.
Malinaw na talaga yon. Malinaw talaga yon. So, ganun ang Diyos magbigay ng mensahe. Hindi niya sinasabi, ay, ginawa lang ni Marcos yan para ganito, ganyan. Hindi ah. Ikaw ngayon ang mag-isip kung ano yung taxi kotseng dumaan sa tabi mo, may connect mo doon sa tanong mo. At saka yung bus din, anong connection doon sa bus, doon sa tanong mo. So, napakalinaw doon. Kung isipin niya ninyo naman, anong laman ng bus? Anong ginawa ng mga tao sa pag-bus? O, binabas yan si Marcos. O, nandoon yun, bus. O, anong laman ng mga bus ng mga tao? Yun, ano yung mga reklamo ng tao? Napakalinaw dyan kung isipin lang ninyo. Hindi lang yung ginagamit talaga. Kasi nakapokus lang kayo na, kutsing pula, anong kinalaman doon? Di ba? Pero kung nag-isip kayo kung ano man yung ginagawa ng mga tao doon sa kay Marcos pagpuna, eh, kung Englishin ninyo, bus na yun. O, di ba? So mga kabay, makuha na kayo. Kung ano mang binabas ni Marcos, o ng mga tao doon sa kay Marcos, maririnig din ninyo, si Marcos walang nagawa yan, corrupt yan, kinuha ang mga budget sa gobyerno, o, yun yung laman doon sa bus. Dali ra kayo.
Sabihin ng marami diyan, "Sus, kadali naman pala yun lang pala yun." Oh, di ba? So yun tinatawag nating parabulo. Ang Diyos nagbibigay ng mensahe parabulo. Kaya nga nakakabasa ako ng mensahe ng Diyos na mga kausap ko eh. Ipakita lang ng Diyos kung anong meron. Pero pagbasahin ko yon, malawak yon. Pag ginamot ko kayo, sabi ko, pakita mo nga sa akin kung anong ginawa ng tao na yan. Ipakita niya. Para kung nanood ng sine. Pero hindi ibig sabihin, yun na yun. Marami pa akong babasahin doon kung anong ginawa niyo. Kaya magtanong ako, nagawa mo ba to? Totoo yan, sir. O, simple, hindi naman yun na pinakita talaga. Pero babasahin ko yun, sa salitang naunawaan natin, eh, yun na yung ano, nagawa mo ba yan? Ganito, ganyan. Totoo yan, sir. Sa edad mo ng ganito, sir, matanda na yung kausap ko eh. So sa edad mo ng mga 18 ka siguro nito, ito yung ginawa mo. Na may naalala ka ba na ginawa mo yan? Totoo yan, sir. Oh. Kasi yun yung gamit ang power of mind. Kaya nabasa ko kung ano ang mensahe ng Diyos. Kaya totoo, ginamit talaga ako ng Diyos. Kasi yun ang ibibigay ng Diyos sa una sa taong gamitin niya. Para mabasa ng tao kung ano yung mensahe niya na iparating sa mga tao. Kaya yung sinasabi niya, wala kang sasabihin sa kanila na hindi ko sinasabi sa iyo. Kapag nagbasa ako ng mensahe, nag-iingat ako. Ngayon, pag hindi ko naintindihan, sobrang lalim, tinatanong ko uli yan. Minsan, hindi ko, mahirap naman, bigyan mo nga ako ng mas madaling mainunawaan. So, babaguhin niya yon. So, yung gano'n ang ano, na ginagawa ko. So, imposible pa rin, ano? Ano, walang sumagot? Imposible, ano? Ayaw na sumagot ng imposible, pero wala sa isip, eh, imposible nga. O, di ba? Meron pa, Miski?